Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay katanungan mula naman kay Rogelio. Ito ang kanyang tanong. Hello attorney, ito po ang aking tanong. May kaso po ba ang aking kinakasama sa kanyang paggamit ng documents ng kanyang ate para pabalik-balik sa ibang bansa para maging D H? Pati passport po niya ay pangalan din ng ate niya pero ang nasa litrato ay mukha po ng aking kinakasama. Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Bago ang lahat, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May paglabag ba sa batas ang gumamit ng birth certificate ng ibang tao para sa pag-apply, pagkuha ng passport? Sa ilalim ng Republic Act eighty-two thirty-nine o yung Philippine Passport Act of nineteen ninety-six, ito ay isang violation. Ito ay isang paglabag. Sa ilalim ng Section nineteen, paragraph A ng nasabing Philippine Passport Act of nineteen ninety-six, nakasaad na ang pasaporte bilang isang dokumento na higit na mataas sa lahat ng iba pang official na document, dapat ito ay bigyan ng pinakamataas na paggalang ng may hawak nito. Kapag gumawa ng nakakapinsala at nakakasira sa integridad at bisa ng passport ay isang seryosong krimen, serious crime. Ang isa sa mga gawain na pinaparusahan ay ang kusa at sadyang gumawa ng anumang maling pahayag sa application para sa pasaporte upang hikayatin, tiyakin ang pag-issue ng passport para sa kanyang sariling paggamit o sa paggamit ng iba. Ang gumawa nito ay paparusahan ng multang hindi bababa sa fifteen thousand pesos at hindi lalampas ng sixty thousand pesos at pagkakulong ng hindi bababa sa three years at hindi naman lalampas ng ten years. Halimbawa, ay pinahayag sa application na siya ay si Maria pero sa totoo lang hindi naman siya si Maria. Ginamit ang birth certificate ni Maria para siya ay maisyuhan, mabigyan ng passport. Ito ay isang paglabag sa Passport Act.
Gayun din, isa ring paglabag ang paggamit o pagtangkang paggamit ng anumang passport na nakuha dahil sa false statement, maling pahayag. Ang sinumang tao na kusa at sadyang gumamit ng passport na nakuha sa pamamagitan ng false statement ay parurusahan ng multang hindi bababa sa fifteen thousand pesos at hindi lalampas ng sixty thousand pesos at pagkakulong ng hindi bababa sa three years at hindi hihigit sa ten years. Nangangahulugan na ginamit mo ang passport na kinuha mo sa pag sa pamamagitan ng false statement, ikaw ay maaaring makulong ng three years pero hindi lalampas ng ten years at multa ng sixty thousand pesos. Ang gawaing ito ay mas mabigat sa ilalim ng bagong Philippine Passport Act, ang Republic Act one one nine eight three. Sa ilalim ng bagong Passport Act, pinaparusahan ang sino mang gumamit o nagtangkang gumamit ng anumang supporting documents gaya ng birth certificate na pagmamay-ari ng iba. Ano ang parusa? Pagkakulong ng hindi bababa ng six years and one day pero hindi lalampas ng fifteen years at multa na two hundred fifty thousand pesos. Mariring ito ay isang paglabag sa ilalim ng Revised Penal Code. Nakasaad sa Penal Code na ang sinumang tao na itago ang kanyang tunay na pangalan at iba pang personal na kalagayan ay paparusahan ng pagkakulong mula one day hanggang thirty days at multang hindi lalampas sa forty thousand pesos. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating tinalakay. Maraming salamat. Bye-bye!